Ang National Heroes Day ay una nating pinagdiriwang tuwing huling linggo ng Agosto. Bilang pagbibigay pugay, pagbabalik gunita sa iba't ibang personalidad na lumaban at nagtaguyod para sa kalayaan ng ating bansa. The celebration of National Heroes Day is pursuant to the Republic Act No. 3827 na ipinasa ng Lehislatura ng Pilipinas noong October 28, 1931. Pero taong 2007, inilipat mula huling linggo sa huling Lunes ng Agosto ang selebrasyon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Layunin nito na mapahaba ang weekend at upang maiwasan ang work disruption. Pero hindi lamang ang mga bayaning nakilala natin sa mga libro o lathalain, pati na din ang mga bayani sa kasalukuyan panahon ay dapat natin ipagmalaki, hindi kailangan mamatay para matawag ka na isang bayani. Ang ating mga OFW, doktor, inhenyero, guro at kahit ikaw na isang simple manggagawang Pilipino ay isang bayani sa sarili mong pamamaraan, ang simple pagtulong ay maituturing na kabayanihan. Ang pagiging bayani ay hindi nakikita o nasusukat sa mga titulong kanilang napagtagumpayan. Kaya naman isang pagpupugay ang aming inaalay sa ating mga magigiting na bayani na nagbuwis buhay para sa ating kalayaan at sa mga buhay na bayani ng ating buhay.